Ay grabe, ganito pala ang itsura nito. Nakakatakot. Parang may nagwawasing masin sa ilalim ng tubig. Brad, iwasan natin to, baka magtaob ang ating bangka. Balik na lang tayo. Hindi ako makalubog eh.
Eh, paano kayo? Saan kayo dumadaan? Ito na yata yung napuntahan ko na beach na pinakamalinaw ang tubig. Grabe.
Mula dito sa Sorsogon City ay kailangan nating maglakbay ng halos animnapung kilometro para marating natin ang Matnog Port kung saan dito tayo magsisimula para i-explore ang karagatan ng Sorsogon gaya ng Juag Lagoon, Calintaan Cave, Subic Beach. Pupuntahan din natin ang kakaibang pag-ikot ng tubig sa dagat o yung tinatawag nilang alimpuyo. Andito tayo ngayon sa Coastal Road ng Sorsogon City at may haba itong five point two kilometers. Isa na rin ito sa naging tourist attraction sa lugar. Kapag ka nandito ka sa Bicol, isa lang talaga ang mapapansin mo, partikular na dito sa probinsya ng Sorsogon. Napakaganda ng karsada, napakalapad. Ang kinis, ang sarap takbuhan. Imagine, makinis na tinakbuhan mo pa. Wow! Sabi ng aking mga kasama na mga taga rito rin sa Sorsogon City, kapag ka nakakita tayo ng mga gartong truck na nakaparada sa gilid, isa lang ang ibig sabihin niyan, malapit na tayo sa Matnog Port. Dahil itong mga truck na raw ito ay sasakay papuntang Bisaya at ang iba pa ay papuntang Mindanao.
So mga Mindorayon T V, nandito nga tayo sa huling bahagi ng Luzon. Ito yung tinatawag na Matnog Port. Ito, ito na yung daanan papuntang Bisaya at saka sa Mindanao. Nandito na nga tayo sa Port of Matnog at pupunta tayo doon sa Department of Tourism para makakuha tayo ng bangka at mapuntahan natin yung ating mga destinasyon ito. Tara, dito pagka kukuha kami ng bangka. Mag-register muna kami dito. So mga, mga Kamindorayon T V, mag-register muna tayo dito bago tayo makakuha ng bangka.
Sa three thousand po na binayaran niyo, back and forth niyo na po yan, plus island hopping.
Mm.
Pagdating po sa island hopping, ito pong tatlo ang pupuntahan niyo.
Ah.
Juag Lagoon, Calintaan Cave at Subic Beach.
Mm.
Ngayon po, kayo po ang masusunod kung papunta pa lang, daanan niyo na po to, or pagpa-uwi itong dalawa.
Ah. Ah, okay. Mga Kamindorayon T V, ito nga pala yung gagamitin namin na bangka.
Ilang minuto ang ating itatakbo mula dito?
twenty-five minutes. thirty-five minutes. O, tara. Malaki na ba ito o maliit? Malaki. Are you ready? Kailangan natin ng life jacket dahil tayo ay nasa dagat. Ito yung protocol nila dito. Hindi ka pwedeng umalis nang wala nito. Dito muna ba tayo, bro? Opo, opo. Dito muna tayo.
Isa lang ang napuna ko sa karagatan ng Sorsogon, malinaw at malinis. At ang una nating destinasyon, Juag Lagoon. Ito ay pribadong pag-aari, isang marine sanctuary at ecotourism destination sa Matnog, Sorsogon na ang mga bumibisita ay pinapayagang mag-swimming at magpakain sa iba't ibang klase ng isda, kasama na ang corals, lobster, giant clams at marami pang iba.
Po, pag for group.
Per group.
Group na po, sir.
Ah, group na.
Pero, pero pag mag-snorkeling kayo, sir, ah, two hundred percent.
Ah, okay. Bari ang entrance fee, kada isang bangka, grupo two hundred.
two hundred. Opo.
Pero kung mag-snorkeling tayo, two hundred per person.
two hundred.
Ah, okay. Tara, tayo tayo. Bali, magbabayad tayo ng entrance fee dito, tsaka tatlo yung mag-snorkeling.
Ang anong mamang i-add mo? Yung sa paligo? Tatlong snorkeling, sir.
Ah.
Gabriel Nash, dito po pangalan po, sir. Address po.
Lagay ko na lang, Mindorayon T V, ha?
Yes po. Mindorion.
Kailangan nating sumakay dito sa balsang ito para makapunta tayo dito sa may bandang gitna na kung saan dito nga tayo magpapakain at dito na rin tayo magsiswimming para personal na makapagpakain mismo ng isda sa ilalim ng dagat.
Dito rin. Ah, sa maliliit. Ito yung malaki. Sa malalaki. Pwede ko bang iganon to? Ma, paano yung ano ko? Ito, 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 ito. Eh, ito, ang laki nito, oh.
Ah, sa maliliit.
Ito ba?
Dito lahat ito. Dito lahat.
Grabe lalaki ng isda nito. Ang sarap sa adobo sa gata nito.
Hawak, hawak. Hawak ni. Hello. <laughs> Para ako tataob eh. Para hindi ko madadala yan. Tara, magpapakain tayo ng isda ron.
May sumama ka dito para dun mo kami picturean.
Doon daw, doon daw.
Sama ka.
Ay. Sorry, sorry, sorry ah.
Isa pa.
Dito.
Dito, dito, dito.
<laughs> Hindi ako makalubog eh. Lubog mo nga ako. <laughs>
Sobrang nag-enjoy ako sa lugar na ito. Very relaxing place talaga. Lalo na kapag ka nagpipish feeding. Nakapag-swimming ka na, nag-enjoy ka na, nakasama mo pa yung mga isda sa iyong paglalangoy. Grabing experience, napakaganda.
Nasaan na? Brad, akin na yung ano, pagkain. Saan na yung pagkain? Ikaw yung in charge dito sa bangka. Bali, anong oras tayo dadaan dun sa whirlpool? Yung parang ipo-ipo?
Uh, sa ngayon po, sir, ay agos ng harit ng dagat.
Ah,
Mamayang alas dose po. Wala po tayo.
talagang kitang-kita natin kung anong, kung yung talagang yung ikot ng ano.
Kitang-kita po.
Ah, delikado ba ron?
Uh, depende ng ikot pag dinaanan niyo po, sigurado yung bangka yung yung bangka yung sasakyan, talagang itatagilid.
Tatagilid talaga. So, kailangan talaga iwasan natin.
Iwasan.
Ah, okay.
Pagkatapos nga nating puntahan ang Juag Lagoon ay pupunta naman natin ang famous Pink Sand Beach na matatagpuan mo lang din dito nga sa Calintaan Island. Ito yung tinatawag nilang Subic Beach na matatagpuan mo lang din dito nga sa Matnog, Sorsogon.
Grabe dito mga Kamindorayon T V. Wala pang edit to. Sobrang linaw ng tubig. Ayan oh. Grabe. Nagkamali ako ng sabi dahil nasabi ko dati, yung Subic Zambales, napakalinaw ng tubig doon, yung Subic doon. Pero nagkamali ako dahil yung Subic lang dito sa Sorsogon ay sobrang napakalinaw. Ito na yata yung napuntahan ko na beach na pinakamalinaw ang tubig. Grabe. Sobrang linaw. Nakita nyo yan? Walang edit-edit yan. Ganon kalinaw ang tubig dito sa Subic Beach. Sobrang berde, sobrang linaw. Grabe, wala ka na masabi dito sa beach na to.
Ang Subic Beach na ito ay naging popular dahil sa angkin. Pagkatapos nga natin dito sa Subic Beach ay pupuntahan na nga natin ang Calintaan Cave na kung saan ay isa sa dinarayo ng mga turista dito nga rin sa Matnog, Sorsogon. Para ka na rin nakapunta ng Palawan dahil bago mo mapasok ang cave ay kailangan mo munang pumasok sa isang maliit na lagusan. Kung high tide ay kailangan mong sumisid sa ilalim para makita mo ang kabuuan ng cave. Very challenging mga Kamindorayon T V ang pagpasok nga dito sa Calintaan Cave.
Huwag kang tatalo sa kawayan.
Hello.
Ah. Parang naalala ko dati kami sa anak. Ang alat naman dito ng dagat. <laughs> Pagod. Nagkarigos lang kasi. Nagkarigos lang kasi.
Ikaw na.
Dali na.
Di, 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 di. Di.
Come on.
Ang ganda na kuha din.
Nakakapagod kahit meron kang life jacket, nakakapagod lumangoy dito, grabe. Very challenging talaga ang pagpasok dito sa cave. Pero enjoy ka naman talaga kapag napuntahan mo itong lugar.
Baka mga alay kayo ha, magpahinga kayo ha. Pahinga kayo ha.
Si Papa ba punta siya?
Wow.
Di ba may paniki dito?
Dati, ngayon wala na.
Ah, umalis na.
Ganda na kuha natin.
Ito yung sinasabi kong butas na kapag ka high tide, kailangan mong sumisid sa ilalim bago mo mapasok yung kuweba sa loob. Pero ngayon ay hindi naman high tide, so pwede pa tayong lumusot.
Lulusutan ko. Dito ako pasok.
Habang nalusot siya.
And the winner is...
Ay, wala na yung mga bato.
Gawa ka.
Nasisira kasi yung iba.
Grabe, ang laki pala ng loob nito at saka ang linaw ng tubig.
Pero isa dyan yung pinakamataas eh.
Dadala sa rin
Meron pa tayong nakikitang maliliit na isda.
Wala tayo naman. May likutan doon, kuya.
Ah, smile na lang kayo, smile.
Ay! Sumabay na kayo sa amin!
Alam mo yung habang naglalangoy ka, may hawak ka pang camera. Ganon. Grabe ang hirap.
Wala, hindi ako
Pero siyempre, enjoy.
Wala to si Dave.
Ay, ako ba yung ano?
Baligtad kasi yung pwesto mo. Humarap ka sa kanila, tumalikod ka dito. Para ang langoy mo, baligtad. Yan.
Ang kiki ko.
Ang sarap dito mga Kamindorayon T V, lalo na siguro kapag ka talagang katulad namin na grupo o magkakaibigan kayong pupunta dito sa lugar. Napakasarap at super enjoy talaga ang inyong mararanasan.
Hindi maintindihan ko sa kailangan eh. Babalik pa kayo? Ba't kayo pumunta?
Asan ang lubid?
Ayan o.
Layo na. Mas malayo pa yan. Ano yung lubid na yan?
Huh, grabe, pagod ko. Hap, hawak. Ang huli nating destinasyon, yung umiikot ang tubig na kung tawagin nila dito ay alimpuyo. Wala sa itinerary ng bangka ito, pinakausapan lang natin na dumaan doon, kumbaga out of way. At pumayag naman yung ating bangkero para makita natin ng personal yung madalas nating nababalitaan dito nga sa probinsya ng Sorsogon. Tingnan natin kung gaano ito nakakatakot kapag ka personal na nating nakita.
Napakalinaw ng tubig dito pero nakakatakot tingnan, para siyang isang malaking ilog. Napakalakas ng agos kung titingnan mo dito sa baba. Kakaiba. Nasa dagat tayo pero ibang-iba yung galawan dito ng alon. Makinis na hindi mo maintindihan na paikot-ikot yung tubig.
Ay, kaya tayo dito, delikado. Pero dito, may nangyayari talagang malaki-malaki. Malakas ng parang. E paano kayo? Patay na.
Ang nakakatakot sa lugar na ito, yung masiraan yung iyong bangka. Yari na. Walang direksyon na ang pupuntahan ng takbo ng iyong bangka. Ay grabe! Ganito pala ang itsura nito. Nakakatakot. Parang may nagwawasing masin sa ilalim ng tubig. Brad, iwasan natin to. Baka magtaob ang ating bangka. Balik na lang tayo.
Ah, meron pa itong malaki. Parang nagsasalubong yung dalawang tubig. Ba't nagkakagano?
Oo, sasalubong.
Anong tawag sa inyo nun?
Ano
Anong tawag?
Ang alin, sir?
Yung umiikot, yung parang iko-iko?
Lampiyo, sir.
Ha?
Lampiyo.
Lagdiyo.
Opo, dito sa amin.
Uh, ano yan? Iniiwasan ba ng barko o bangka?
Bangka po, sir.
Iniiwasan.
Opo. Lalo na pag ano, pag maraming sakay.
Oo.
Oo. Iniiwasan niya kasi baka lumubog.
Mga Mindorayon T V, tapos na nga yung ating ginawang pag-explore dito nga sa mga pulo ng Matnog, Sorsogon. At naipakita rin natin yung magandang uh, buhangin, magandang dagat dito nga sa may Subic. Pinuntahan natin yung uh, lagoon, yung parang makikita mo lang sa Palawan. At ang huli nga, pinuntahan natin yung Alimpuyo. Nakakatakot pagka pinagbasan nyo. Hanggang sa muli natin paglalakbay.